Patuloy ang tapat na paglilingkod para sa bawat Pilipino. Isang lider na may malasakit sa bayan. Yan si Camille Villar. Sa higit 15 taon ng karanasan sa pribadong sektor, pinangunahan niya ang mga negosyong nagbigay ng libo-libong trabaho. At sa kanyang dalawang termino sa Kongreso, nakapaghain siya ng 279 na panukalang batas at resolusyon. At 17 sa mga ito ay naisabatas. Pinangunahan ni Camille Villar ang mga programang nagbigay ng trabaho at oportunidad sa kabuhayan ng libo-libong Pilipino. Sa kanyang pagsisikap, mahigit 108,000 na maliliit na negosyo ang natulungan. At 598,000 na Pilipino ang nabigyan ng trabaho. Ang mga programang Miss Negosenso, Buy Pinoy Build Pinoy at Pasa Tulong ay ilan lamang sa mga inisyatibong nagpalakas sa maliliit na negosyante at nagtulak sa paglago ng lokal na industriya. Naniniwala si Camille Villar na ang disenteng tahanan ay pangarap ng bawat Pilipino. Ginamit niya ang kanyang karanasan sa pribadong sektor upang maglunsad ng abot-kayang pabahay para sa mga Pilipinong nangangailangan. Para kay Camille Villar, ang bawat pamilya ay may karapatang magkaroon ng sariling tahanan. Naniniwala si Camille Villar na ang edukasyon at sports ay susi sa magandang kinabukasan. 31,000 na kabataan ang natulungan sa kanilang edukasyon mula scholarships, financial aid, school supplies at digital learning tools. Isinulong niya ang Anti-No Permit, No Exam Law upang matiyak na makakakuha ng pagsusulit ang mga estudyanteng may bayarin sa eskwelahan. Pinasigla rin niya ang Basic Education Mental Health and Well-Being Promotion Act upang mapalakas ang mental health support sa mga paaralan. Final niya ang mga panukalang e-books for the Barangay Program upang gawing mas accessible ang digital learning resources sa bawat sulok ng bansa. Bilang isang millennial leader, nakikita niya ang malaking papel ng sports at e-sports sa paghubog ng talento at disiplina ng kabataan. Kaya't patuloy niyang pinalalakas ang suporta sa mga grassroots sports programs at e-sports development upang bigyan ng mas maraming oportunidad ang mga kabataang Pilipino.
Mas pinalakas ni Camille Villar ang serbisyong pangkalusugan para sa lahat. Sa ilalim ng kanyang batas, pinalawak ang kapasidad ng Las Piñas General Hospital upang mas maraming pasyente ang mabigyan ng agarang lunas. Isinulong din niya ang panukalang paglalagay ng dialysis units sa pampublikong ospital at libreng dialysis para sa indigent patients. Inakda niya ang panukalang palawakin ang PhilHealth coverage upang isama ang mental health services. Ipinaglaban ni Camille Villar ang mas matibay na proteksyon at suporta para sa ating mga bagong bayani. Suportado niya ang pagtatatag ng Department of Migrant Workers upang tiyakin ang maayos na serbisyo para sa mga OFWs. Isinulong din niya ang insentibo para sa OFWs na nais magnegosyo sa bansa at pabahay para sa kanilang pamilya. Para kay Camille Villar, ang bawat OFW ay may karapatang umuwi sa mas magandang kinabukasan. Patuloy na isinusulong ni Camille Villar ang mga batas para sa mas maayos na kondisyon ng mga manggagawa. Final niya ang mga panukalang nagbibigay ng 13th month pay sa contractual government employees at nagsisiguro ng job security para sa casual workers sa gobyerno. Upang maprotektahan ang karapatan ng mga nagtatrabaho sa BPO sector, isinulong niya ang batas para sa kanilang mas mahusay na benepisyo. Para sa mga mamamahayag, inakda niya ang Mandatory Insurance Act na nagbibigay ng proteksyon sa kanilang kaligtasan. Sa tulong ni Camille Villar, sinisigurado ang mas maayos na infrastruktura at tuloy-tuloy na kaunlaran para sa bawat Pilipino. Suportado niya ang batas na ito upang tiyakin ang maaasahan at abot-kayang supply ng enerhiya para sa mga Pilipino. Nakipaglaban din siya para sa batas na ito upang maprotektahan ang ating mga magsasaka at tiyakin ang sapat na supply ng pagkain. Kasama rin sa kanyang mga proyekto ang pagpapatayo ng mas maraming kalsada, tulay at community centers upang mapabilis ang transportasyon at serbisyo sa mga mamamayan. Bilang isang millennial leader, isinusulong ni Camille Villar ang mga batas at programang tumutugon sa makabagong hamon mula sa digital economy hanggang sa inklusibong lipunan. Tinitiyak niya ang proteksyon at skills development para sa mga manggagawang apektado ng AI at automation.
Pinalalakas niya ang mga online negosyante at isinulong ang mas mahigpit na proteksyon laban sa digital fraud at online scams. Naniniwala rin siya sa isang lipunang patas para sa lahat. Suportado ang mga hakbang para sa karapatan ng LGBTQ+ community at laban sa diskriminasyon. Makabagong pananaw, matatag na aksyon, si Camille Villar kasama mo sa pagbabago. Sa bawat hakbang, si Camille Villar ay patuloy na magsisilbing gabay at katuwang sa pag-unlad ng bawat Pilipino. Tatak Villar, serbisyong may malasakit. Bagong bukas para sa bayan.